Miss Cory Vidanes, tuwang-tuwa habang ibinabahagi kay Kimmy ang kanyang pang-aasar. Kaya naman, napayakap ito. Bakit kasi nagsolo na naman? Sadyang sinusulit ng couple ang kanilang bakasyon. Panigurado na na pagbalik sa Pilipinas, busy na naman sa kanya-kanya nilang trabaho. Deserve nila ang ganitong pahinga. Napaka-workaholic din kasi, especially kay Kim Chiu, na walang palya sa pagpasok sa showtime. Kahit pagod ito sa mga ibang ganap. Ibinahagi kasi ng aktres na nakakawala ng pagod kapag kasama ang pangalawang pamilya, ang Showtime family at madlang people. Ang daming mga ganap sa Pilipinas hmm, lang muli bumabawi sa pagbabakasyon abroad. Ayon nga sa mga komento, Miss Cory, huwag mo nang asarin yung dalawa. Hiyang-hiya na si Kimmy, lagot na naman sa mga fans yan. Kasi nabunyag ang mga sweet moments nila ni Paulo Avelino sa California. Ayon pa sa isang komento, napansin ko, lalong gumanda si Kimmy at ang ganda ng katawan niya ngayon. Hindi na stress, napaka-fresh. Bet na bet ko ang KimPau. Sabay ang kanilang glow up. Lalong nag-blooming ang kanilang mga mukha. After ng Linlang projects, pasabog ang aura nila ngayon. Bagay na bagay. Ilan lang yan sa mga banat ng fans. Hagalpak talaga sa saya ang mga supporters. Bagong ayuda, bagong kakikiligan.